Hello. Mayong hapon sa atong tanan og kanilang sa kay pobre ba ta. Sa lugar. So, <laughs> karong adlaw, Domingo. Unya ang atong mga trabante tuana nanguli na sila kay Domingo baya. 6 hours ra sila ba? 6 hours. Unya ang ilahang gitrabaho pakita nako sa inyo, taod-taod lang ha. And then ako gikan kog syudad, nidalikyat sa ko kadyot sa syudad kay pobre ba ta. <laughs> Unya kay naurot naman akong kuan manggod, ako ang akong maintenance, Ginoo ko, si manang mo nag-maintenance na baya, so nahutdan kog maintenance mo tong nakadalikyat ko didto sa Cagayan kay didto ra man ko gapalitan og kan akong maintenance kay maka-discount man ko didto. Oh, nya mo dai ni akong nabitbit in town. <laughs> Kani snack ni sa atong mga trabante puho nya. Ni dalikyat mo din ko didto sa kuan Robinson kay paborito ba ni namo ning dilis nga gagmay. Bahalag wa misud-an basta naa lang bitaw ni siya og katong kalamunggay dayon nga gibutangag kamatis, tanglad, gim bitsinan o giasinan. Agay, Ginoo ko, kalami inana gid ang mga pagkaon kay pobre baya ta. Unya nagpalit din kog shakoy, ansay maka-relate aning shakoy. Ah, sa lugar. Ah, ana ra gidad-an sa natong snack ato ang angkol niya karon. Unsa ko oras nakauli bay? Mga alas 3 pasado na, no. Oh, nagbaiwas in taon kami sa ako ang mga trabante, wala in taon to ka snack kay ako lagi magpalit silang snack na. Unsa ba nga akong gisakyan nga van nga pagsakay nako sa van burag pipila ra sad mi kabuok na syempre aya ra ba na mularga og kuan, mapuno-puno. So grabe na akong tulog-tulog didto, tulog-tulog niya. Nagdamgo-damgo na ko didto paskang dugaya, napuno gayud kay ambot ba ning adlaw didto sa Cagayan nga paskang mingawa bas dalan mingaw man kayo pa siguro'y sweldo, no. Ambot unsa ka ngano ka, wa naman mi ka experience gud og sweldo, no, pila na ka bulan. So mao ra to, no. So dalikyatan sa nato na mo-update sad ta sa ato ang YouTube channel oy, sa Tony and Titing oy, sa lugar. Maatong ipakita sa inyo ang trabaho nila ganina. Update nga ta diri sa luyong bahin sa among balay. Og pasensya na muha kay sa likwaot pag tan-awon kay nana ba nang magpapanday ta, no, kung di pa mahuman sa likwaot pag na kaayo, no. So mo day ni amo ang abuhan, pobre bayata, so nagitay abuhan. Atong dirty kitchen. So magyawyaw ta diri, guys. So ako ipakita ang diri luyong bahin sa among balay. Oh, di ba? Nakunik na nila ang Ay, sorry, wala pa nila day nahuman gyud ang maong gutter. Mga pipila na lang kabuok. So mo na siya ang gutter. So nagdikit-dikit na gid in taon ta diri, mao lagi nana gid ta ka close sa ato ang mga silingan, no. Kay maski nang ato ang mga gutter ug ang mga atop sa pikas nagkadikit-dikit, inana gid ka close kami diring dapita, no. Nagkadikit-dikit na gyud maskin ang atong mga firewall nagka-close na gyud og maayo. So inana gyud ang sitwasyon, no. Kung magpadako na tas atong balay, halos tibok property nato ato ng atupan mo jud ay mahitabo. Oh, kana. So diha pa kutob na human in taon ang among gutter, so nisingit sa mikadyot sa kung ano. Amo sa nang gibutangan sa diha og kanang temporary lang mo sa kay para kung muulan man og galing, at least ang tubig tuas sa gawas. Tuara sa gawas, tuwa sa gawas mo tulo dito sa lain nga luti, sa atong silingan nga luti. Kay dinha nabutangan naman na nila gutter, so ang tubig nga moagas dito sa lapad nato nga atop didto na moagas sa pikas nga bahin kay nagbuhat naman sila didto gawasanan sa atong tubig. So mo pa jud nay atong sitwasyon diri sa luyo ha, sa likwaot pagid kaistanan, oh. Sa likwaot pagid kaistanan diri sa among luyo. So, shout out sa amo ang kalha, ha, kalha. Pasagdi na na ng kalha nga itom kay pang dirty kitchen ba ya nakapuya sad kay magpasinawa ana oy nya i ato rang itungtong danas kahoy. So pasensya na mo anang mga dagko kay nato nga mga kaldero nga wa pa intaw nato mahuna-huna og hinis kay busy pa kay ta diri nga side, no. Inana man gyud na basta nas dirty kitchen. Naa jud ay mga itsura nga inyo makita inana, no. So wala pa gyud na namo mataga pansin kanang among abuhan. Soon nga soon future gyapon ni nga amo ning otrohon kay kaning atop aning amo ang muginhawa sa ko ha. Kaning atop sa amo ang dirty kitchen, amo na na siyang tangtangon, amo nang ilisdan, amo nang ilisdan, atupan gyapon na namo kay ngano kung magsalibo, actually maatupan naman siya, maapil naman siya sa atop. O, kay taas man kayo among bulada diri sa among luyo. Inana man kadako ang bulada, halos na ano na lagi maatupan na ang tanan gyud luti namo diri oh. Ang kana siya daan pa na siya nga sin ha, kwaunon pa na siya katong nipis bitaw nga daan nga sin. Oh. Kay wala pa man na nila matauri sa fascia frame. So, ipakita na ko sa inyo ha. Pasensya na mo diri sa among luyo. Oh, naidahang panty oh. Shout out sa mga panty kay diri ra nako nagibulad sa luyo kay lisod po kay ato ibulad didto sa luyo, no, ato mga panty. Sa lugar pobre ba yata, so inana gyud na, no, ang mahitabo. So ana, excuse ha. Oh, karon mo na ilang gitrabaho ganina ang Fascia frame. Gibutangan na na nila diya og fascia frame dinhi ni sa luyong bahin sa atong balay. Dako pa kay nagtrabahoon diri sa pikas nga bahin sa among balay, mga auntie, kay wala pa ni siya mapinishingi. Oh, luoy pa kay ni tan-awon diri sa pikas nga bahin sa among balay. Someday lang, someday soon, amo ra gyapon ning ipaapil ni namo diri kay para mahapsay-hapsay na gyud ta, no. Himaghinay-hinay lang ta kay pobre baya ta, no. Hinay-hinayon lang nato ni, di lang nato ni paspasan kay kanang kuan para makaginawa-ginawa sad tas mga budget budget, no, kay diri na ra ba gyud basta-basta karon nga magpatrabaho tag balay. Diyos ko Lord, makapangatol kita sa ulo nga way katol ana jud na basta magpatukod tag balay. Pero kaning amo wa man ni gitukod, gi-renovate ra min, gi-renovate ra man ni matud pa ni manong mo. Shout out kang manong mo nga nag-upgrade daw mi sa amo ang atop. Nag-upgrade mi sa among atop mo ra may among gipatrabaho diri sa among balay. Ang among atop amo jung giotro, gibag-o tanan ato nang pahimuslan mintras naa pa tay budget. Ato na lang ang bag-uhan tanan kay pang forevermore na ba ning ato ang atop, no. Oh, kay anang retire na sa manong mo, siya na lang, no. Mo na lang pud na atong saligan, nakabalo naman siguro mo basta mga nangag-retire na mo na lang na atong saligan, no. So nakabalo na mo kay kamo na lay tubag ana akong giingon nga mo na lay among saligan. So kani dako pa nig trabahoon diri kaning among luyo. O wa pa gyud intaw na na finishing kaning diri sa among luyo. Soon to be amo na ni pod pa finishingan pohon kung mahuman na ang atong atop upgrade renovationproject. So mura na atong update sa pagkakaron, mga auntie, o malis mga salikwaot pa kay natanaw, but at least nabutangan na na nila diya og fascia frame. Dini na pod sila sa luyo kay human naman didto. Di no, wala pa na human ha. Almost done naman didto sa luyo. So dinhi nila gitrabaho, dinhi sila nagtrabaho ganina ang ato ang fascia frame ilang gibutang diya din. Sa sunod na sad siguro basin ugma kaning dinhi nga side kay wa pa man na diya nabutang kani nga side, no. Ang ilang giuna kani man diri nga side. So at least kay duwa ra man sila ganina atong mga trabante. Duwa ra sila ang nianhi. Duwa ra sila ang nagtrabaho kay ang isa ni uli sa siya kay burag 2 weeks na siya nga wala intawon makauli. Nato na lang pasensyahon sa kay lisod baya sad kaayo nang malayo ka sa imuhang pamilya, no. So mobalik na ta dito sa sulod, mga auntie, para humano nato ni atong video, no. Napay mga kalat-kalat diya kay busy-busy baya ko, no. Wa pa na nako mahigayon ni diya og pangkuha, no. So, balik na ta dinhi.
So, mora ta tong update karong adlaw diri sa atong YouTube channel. Please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. And please like, share, and comments. Ah, diba? Like, comments, and share. Basta naraanan tulo. Paki-like, paki-share, and comments. So, ako ipakita ka jut. Mintras wa pa ta nag 10 minutes. Oy, nag-apil-apil po ni gawas pero okay ra kay wala naman din atong trabante nang uli na sila. So, ana, mora tong update. Oh, the same as usual, mas arang-arang diri sa tubangan kayo ha. Kuan na nabutangan na nila tanan diya og fascia cap. Oh, ang flashing na lang diya kulang. So, mao ra to and magkita-kita na sa taog mapuhon. Basin ila na po dayon ning kalingawan kani nga kani siya. Kani siya kay ko anon man ni siya. Kwaon man ni siya kay otruhon gyapon ang atop ani. Part naman day ni siya sa atong garahian. Kay atupan man ning atong garahian. So kwaon na siya kay para mausa ang iyang atop ana og ang ato ang garahian. So pasensya sa mo kay salikwaot pagid kay tan-awon in taon na among balay kay inana biya na basta mga pobre no. Pobre bayata, so inana sa intawon ang sitsura sa ato ang balay ha. Kay basta renovationproject mga gubot-gubot pag yun na, but at least hapsay-hapsay na didto sa atong gawas kay ato naman nakalingawan lagi og segregate o di ba? Ang kanang nabilin diya nga materialis kaninyo nakita nga tubular mo na siya gamiton diri, himuon pud na siya diri nga kuan kanang hala, di na ko kabulon sa akong isulti no. Ah, ugma na lang sadpod, ugma na lang sadpod ha. Thank you for watching and we will see you again next time. Bye! Bye, Sedi! Uy, pupo man, nangihi, nangihi. Bye! O, maayo kay atong timpo karon mga auntie. O, maayo atong panahon pira buyag. Thank you for watching again and we will see you next time. Bye!